oh no you're <laughs> in <laughs>.

pass ay nung game wow A ako ba tapi ma oh okay. nga kung sino ma oh. matalo <laughs> <laughs> ano <Thank laughs> <God>. ba <laughs> okay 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 let <laughs> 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 uh, ya. 哦，可以问等等。

mo, game! Ah, bato, bato, pick! Ano? Lagi! Lagi! Lagi papel! <laughs> Ay, kung sino mananalo dyan, yun yung Papi kakalabanan na Ha? Kung sino mananalo, yun yung kakalabanan na next. Oo. Game, game! Last, last, last! Last, last, last! Okay, last, last, last. Okay, kasi damit maweron. Ay, last, last. Last, last. Last, last. Pick! Ah! Ah! <laughs> <laughs> <Madeleine> Alan, panalo ka ako naman. Challenge naman, challenge. Okay, pendo lang naman. mo! Kami muna ni Alan. <laughs> oh, patingin mo na ng mukha. patingin mo na. <laughs> oh, tingin, tingin, <laughs> Tingin! 5 6 7 8 mato mato pik mato mato pik mato mato pik pati ka ulip u ilig naku pi kolom lava ming ito nando ok ok g okay, okay. okay, No ha. Look at that. Masarap. Kada Ano naman niya? Ano naman ano, ano 'yon? Tayo ha. Papasan ha. <laughs> <laughs> Hindi. Naramdam namin uling. Hampas nami uling pa. Hindi. Give sabay na. Sige sabay na. Eh pare, 'no ma lumalaban eh. Oo, ka. ngayon. Sa pile ka <laughs> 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 Sa pile, lang. Ah. <sampahin> <laughs> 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 oh! ano mo, tutok mo muna 'yung nag-video may ka. Tayo na. 'Wag mo kami mo. Last <laughs> three, last three. Last one. Last one. Last one. Last bato Last one. Last bato Last one. Last one. Last one. Last one. Patay ka

Bakas lang muna. Lang. Tabi, al, alin? Tabi. <laughs> Ay, uling ha. Oh, oh. uling muna. Okay. okay uling, uling, okay. uling, uling, uling. Hindi, pares na kayo may uling eh. Hindi, <laughs> <laughs> ano, uling tsaka palo. Okay. Okay, okay. Hindi, palo na, palo, palo. Okay. Okay. Hindi, uling. Uling, na. uling, uling. uling, uling. oh, yari ka. Oh, yari ka. Yari ka. <laughs>

RINEL! mo MO Hindi hindi, hindi, hindi uh, well, okay. daya yan. BATO! BATO! Tic. TALO SI HAROLD! Ah! <laughs> <laughs> Bukas na ulit yung challenge natin ha! Mamaya alakas sa Youtube. HAHAHA! <laughs> <laughs> eh, HAHAHA! Ano mo, pakita muna yung mukha mo. Ay Pakita muna yung mukha mo. Pakita muna yung mukha mo. Oh, <laughs>

Game, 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 Okay, game, game, bato, game, game, Bato. game, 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 nilip game, game, sa mukha, ha? Bato, bato, pick. Okay. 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 Oh, patay ka, Ford. Ha <laughs> ah! <laughs>

Oi. Oi, enggak ada yang gede. Batu. Go, susu, susu. Kita, kita, kita. Em. Batu. Ayo, guys. Batu. There we go. Batu, batu, pick. Batu. Lari, lari, lari lagi, lari. Tawai, tawai. Ayo, sepalo, sepalo. Last, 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 last. Dengar. Last, last. Para. Ah, para may twist. Oh, oh yeah. tapos uling pa. Yeah, oh, okay. Okay. uling, yeah, yeah, keyboard to, keyboard, keyboard to. Ikaw yeah, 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 ano, Papaluin mo siya. Yeah, hey. so, hey. oh, Okay ba? Pa para may partida oh, ka. Okay. Partida, partida. Pag, pag natalo mo ako, uh, limang palo. Isa, dali mo na. Okay, oh, lima na. Okay, oh, ma. Oh, okay, ma. Okay, okay. Oh, lima palo ha. Iba naman ang kalaban. Wala na. Hindi, limang palo nga eh. Limang palo, pag natalo mo, lima palo. Pero ikaw uling lang. Oo, uling lang. Isa lang. Bato, bato, pick wag talaga, ayos na, ayos, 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 ayos,